Hello everyone! Hindi ba kayo nagtatanong kung ano ba talaga itong mga number dito sa Pader? So, nung ako dumating twenty fourteen, lagi ko nang tanong talaga sa sarili ko kung bakit ba may mga numero diyan sa Pader. Kaya kayo humanap na ng tatama sa weteng, diyan. At yan daw po ay <laughs> natama sa weteng. Katulad na rin, thirty-seven twenty-three. Yung isa na may thirty-seven thirteen.
Singko kwarenta y uno.
Ayan, five thirty-eight. Oh, kita nyo, kadaming numero din eh. Ano ba ang ibig sabihin talaga na yung mga number-number na yan, na pagkakadami-daming number lahat? Siguro yung mga old building siguro yan everyone. So, paki-comment nga below kung ano ba talagang ibig sabihin everyone itong mga numerong ito. May nagsasabi yan daw ay dating linya ng kuryente, linya ng tubig, ang numerong yan. At sabi, yan naman daw ay number ng street o bilang daw ng mga nakatira diyan, mga ganon. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang meaning niyan. Kasi may mga code-code, mo, may nakalagay na S forty-five, S four thirty-four. Ang daming mga number-number. Super, until doon sa may dulo ng Mamila, meron din ako nakitang ganito. At mostly ng mga building na bago, ay nilalagyan nila ng ganyang mga numbers everyone ng bonggang-bongga. So iyan, ang dami talagang number. So yun lang, paki-comment lang everyone ng bonggang-bongga kung ano ba ang ibig sabihin niyan.